Magandang buhay na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. At wala nang patumpik-tumpik pa, ibahagi ko sa inyo ang mumunting kaalaman ko upang magkaroon na din kayo ng idea tungkol sa layout. Ito yung tinatawag na Japanese engeeniring plan. Pang-bunker ito, take note. Kaya makikita natin ang diameter ng hukay na may sukat na 90 feet para kang naghuhukay ng malakihang swimming pool, more than that. Kasi pwede mong lakihan pa. Pero ito ay halimbawa lang, no, na kung saan naghuhukay ang mga engineering batalyon noon ng ganong kalalim na may estimated 120 feet from top to bottom. Yun yung lalim niya. Imaginary lang yan mga ka-TH. At yan ay yung nagsilbing vault o yung tinatawag na chamber na kung saan dyan ilalagay yung deposit. Pahagdan-hagdan yan, so it means para safety sila maghukay, para hindi mag-bar down kung sakali. Pero hindi pa rin maiwasan kung hindi sila gagamit ng mga equipments. So, mai-encounter nila habang naghuhukay sila yung mga water vein. Mamaya, ma-share ko sa inyo ang water vein. At ito yung halimbawa ng mga naghuhukay, 100 soldiers engineering battalion. Example ko lang yan mga ka-TH. Sa lalim na paghuhukay ay marami sila. At pinanguluhan ng general at commanders. So ayan. So pagka ganito, papaliwanag ko sa inyo ng paunti-unti. Yung mga dinodrawing ko dyan na kumbaga mga tao. So maliit lang. Sa pamamagitan ng drawing ko, maliit lang. Kasi malaki yung hukay. Higante yung hukay nila eh. Kaya maliit na sila. So pahagdan-hagdan. At kung mapapansin ninyo ay mula sa malaki hanggang paliit yung butas at palalim. At ang tawag niyan ay layering transition. Kasi pagkatapos nila maghukay dyan, ise-separate nila yung buhangin, yung clay, yung mga big boulders na mga bato. Kaya ito ay tinatawag na engeeniring plan.
So galing sa lupa, no? Paganyan talaga yung sistema ng paghuhukay. Kaya malaki ang trabaho at dyan inilalagay ang deposit sa pinakagitna. At yung mga ina-underline ko dyan, yun yung backfilling na. Kumbaga, yan yung sistema ng kanilang pagtabon muli. Marami akong mga karanasan sa paghuhukay, pero hindi yun mga bunker ha. Yun yung mga shallow deposit lang na hinukay ko, ini-interesan ko na hukayin. At iba-iba talaga yung layering transition. Layering transition, it means iba-iba yung lupa. Iba-iba yung sistema ng plastada ng lupa sa ilalim. Kaya masasabi mong backfill talaga, di ba? So, ito ay mga ideas ko lang na kung saan ay sinabi din sa akin ng mga may karanasan na. Yung mga tiyuhin ko kasi mahilig mag-treasure ang mga yun. Ngunit medyo wala silang alam sa ganitong mga bagay. Kaya ako na naniniwala sa ganitong larangan, minabuti kong pag-aralan. At mayroon din akong kaibigan na isang Hapon. Matanda na siya, ngunit hindi ko na lang pangalanan ha. Basta't nag-share sa akin ng konting idea. Sabi ng iba, hindi daw mag-share yung Hapon ng idea kasi ayaw nila ng gano'n. Pero hindi naman lahat kasi yung iba open naman. Hindi ko na lang i-mention o hindi ko na lang sabihin kung paano kami nagkakakilala. Basta't meron siyang isinishare sa akin patungkol dito. Kaya nagka-interest akong makinig at nalaman ko ganito pala yung sistema ng kanilang paghuhukay noon kapag bunker. Iba naman yung shallow deposit at medium deposit. Depende rin daw sa lugar kung matubig ay talagang tinatambakan nila ng mga bato. Lalong-lalo na bato yung nasa paligid. Konti lang yung lupa na matabo nila, madalas ay mga bato. Pagpapahirap talaga. Kaya nga, madaling maghukay, pero madali lang naman magtabon kapag bato na. Pero hindi maiiwasan noon na sa paghuhukay nila, sa kalagitnaan ng paghuhukay, meron talaga mga bato na nature talaga. Lalong-lalo na kapag ganito, bunker, ay lalagpas na yan sa bedrock, di ba?
Merong maliliit na mga bato na kasing laki ng kamao hanggang sa kasing laki ng ulo ng tao, hanggang sa kasing laki na ng mga yung parang kasing laki ng, imagine na lang natin yung laki ng isang, ano bang tawag nun? Basta malaki masyado hanggang sa palaki na ng palaki, di ba? Yung iba naman ay dapanas na or yung palanas, di ba? So maraming beses na sinasambit sa akin ang ideyang ito. At kung makikita ninyo dito, excuse me, kung makikita ninyo dito, lumagpas na nga sa bedrock, halimbawa lang, na may estimated nga na 120 feet bago yung pagpasyahan nila na ilagay na yung treasure at lagyan ng treasure vault. Yung takip, concrete seal I mean. At pagkatapos nilang matabunan ng clay, makikita nyo dito, humus, rock, at normal soil, ay pagpatong-patungan na nila ng mga malalaking bato upang maging parang original na makalipas ang maraming taon, di ba? Ganon. So, matindi talaga ang setup na ito. Pagka ganito, ay malakihang trabaho. Kaya walang nagtangkang maghukay kung wala namang ekwipo. Kasi kung pinpoint lang yung paghuhukay natin mga kaibigan, ay hindi natin makuha yung hinahanap natin. Liban na lang yung mga giveaways, kung matsambahan natin ay magiging swerte tayo, di ba? Pero kapag malakihang trabaho tulad nito, kasi malaki naman din ang load, kaya nga bunker ang tawag dito kasi marami ang ibinaon. Pwedeng isang dump truck, dalawang dump truck, ganon. Pero kapag mga shallow deposit lang daw ay may 4 o 5 box. Yung medium deposit ay ganon din. Pero iba-iba yung transition at iba yung lalim ng paghuhukay ha. Kasi pwedeng yung medium deposit ay may diameter lang na 50 feet or 40 by 40 feet yung diameter pa circle or pa rectangle.
Tapos iba-iba din yung layering. Pwedeng uling, pwedeng mga malalaking bato. Pero pagka bunker madalas, lalong-lalo na kapag wala masyadong bato sa area at yung palatandaan lang nila ay yung old mohon na ginawa nila noon o yung kahoy, halimbawa old molave. At yung pinaplano nila na maghukay ng bunker, wala naman silang maitabo na malalaking bato, kaya yung mga malalambot na lupa, yun yung plano nila. Kaya kapag maghukay na walang timber, kung pinpoint lang yung paghuhukay, delikado kapag gumuho at mapapahamak ang sino man na magtangka kung wala mang equipment na kayang magkontrol sa paghuhukay. Kasi kung tao-tao lang at walang sapat na timbering, delikado. Kaya ito yung halimbawa mga ka-TH. Halimbawa, natabunan na nila, yung nag-circle na yan, ayun yung restricted na area, yung nahukay na tapos ibinalik at tinamnan ng mga puno o nilagyan ng mga bato o may tinamnin na sinasadya talaga na pagtanim nila ng kawayan. Halimbawa, yellow bamboo o yung mga common na kawayan lang. At yung center, imaginary lang na sa ilalim yung box, yung nakikita natin box. Tapos nilang tabunan, ay magiging artificial na lang yung mga inilagay sa top. Kasi nasa top view tayo, yung mga makikita natin mga bato ay artificial na lang kumbaga. Kaya yan ang bunker deposit mga ka-TH. At eto nga, isang halimbawa na naman. Eto, kumbaga yan ang tabon muli ha. Tapos may mga puno. Madalas makikita kapag halimbawa meron kang mapa, ganito. Meron talagang inilagay na compass. Guide yan kung saan yung banda yung sisikat yung araw, doon yung east, at yung lubugan ng araw, doon yung west. At pagka ganito na mga layout, meron talagang tinatawag na sa compass orientation ha, merong 5 elements. Yun yung water, fire, wood, metal, and earth.
Yung earth ay pinaka-center o yung fulcrum point, yung code 5. Kaya madalas, kapag sentro ka sa paghuhukay, marami kang makukuha mga code 5 o yung letter V. Or kung hindi naman ay code Maro, yung mga mud ball or yung mga tamago, parang itlog. It means nasa sentro ka. Pero walang makapagsasabi kung yun ba ay shallow deposit o medium deposit. Kasi di naman natin alam talaga yung ibang layout sa bawat site kasi iba-iba yung engineering, I mean, iba-iba yung commander dyan, yung mga general na nag-utos sa bawat site, bawat lugar sa buong Pilipinas. Pero malalaman naman din natin yung mga bunker kasi lalong-lalo na sikat yung mga puno tulad ng Old Molave, may mga bunker daw talaga yan at yung mga Old Santol. Yung pagkatanim ng santol ay makikitaan mo talaga na iniba yung ano niya, yung hindi talaga siya straight. Kumbaga gumamit sila ng trigonometry. Yung pagkakaroon ng sukat, siyempre math din yun. At cardinal, intercardinal. Kumbaga, ginagamit nila ang pamamaraan na yan para kapag bumalik sila ay agad nilang matunton at ma-retrieve na. Sila yung mga nakakaalam dyan. Ngunit tayo, kung meron tayong idea, kung merong nag-share sa atin, kagaya sa modernong panahon ngayon, meron na tayong kaalaman, hindi lang gadget ha. Subalit, kung meron tayong mga kaalaman patungkol sa pag trace ng mga dig site, dahil na rin sa mga kaibigan natin na mga foreigner, kung meron man, at nag-share sila, ay matuntun natin. Ang problema lang, paano naman natin hukayin? Kaya madalas hinahanap natin yung mga mababaw, di ba? So, naghalimbawa ako dito para sa pag-trace ng dig site. Kaso lang pangit yung pagkakaguhit ko dito kasi nakahawak ko ng cellphone eh. I mean, yung cellphone pala ay nilagay ko sa bangko. Kanina hinawakan ko pero nangangalay ako. Pagpasensyahan nyo na mga ka-TH. Kaya ayan, ako na halimbawa yung pinakagitna 45 degrees yan, di ba? Diba sa pizza pie, hatiin mo yung pinakagitna 45 degrees yan. At halimbawa, diyan ang dig spot. So, matitrace mo talaga sa pamamagitan ng compass din. Importante talaga yung compass mga ka-TH.
So ayan yung 5 elements na ginuhit ko. Yun yung sa sentro ha, take note, earth element yan. Pero sa mga master na dito, wala akong masabi sa inyo kasi mas nauna kayo eh. At ako medyo konti pa lang yung kaalaman ko. Pero kahit ganito, nag-share ako sa inyo para magkaroon na din kayo. Lalong-lalo na sa mga mahilig. Pero sa mga hindi mahilig at hindi treasure hunter, hindi naghahanap ng ganito at nanonood kayo, by sharing my ideas na lang para magkaroon din kayo ng, ganito pala. So maraming salamat sa inyong lahat, mga ka-TH, at keep safe po lagi tayo. Maraming salamat at pakisubscribe naman. Goodbye!